Naman sa himpilan ng DZIM Spirit FM CMN Masbate.
CMN Live Nationwide.
Alvin Floresta, magandang araw sa iyo.
Maayo na aga, Ariel, maayo na aga, Masbate. Nasa huling araw na ngayon ang ika-29 na Philippine Rodeo Finals dito sa lungsod ng Masbate, kung saan dinayo pa ng mga estudyante mula sa iba't ibang unibersidad sa bansa para makipagtagisan sa iba't ibang events kagaya ng bull riding, karambola, lassoing at wrestling, casting down, bull whipping, load carrying at iba pa. Gagawin din mamayang gabi ang awarding ceremony at fireworks display. June 5 nitong taon nang isinagawa ang soft opening ng taunang Rodeo Festival dito sa Masbate, kung saan nasasaksihan at ipinapakita ang buhay sa isang rancho na siya namang marami dito sa lalawigan. June 14 nitong taon nang isinagawa ang Rodeo Festival Grand Parade na may temang Continuing Our Prides, Honor and Tradition. Inabangan naman sa parada ang mga cowboys and cowgirls habang sakay ng kanilang kabayo. Ganon din ang mga floats at maging ang mga players. Matapos ang parada, agad na isinunod ang opening program sa Masbate Grand Rodeo Arena. Dito ay mainit na tinanggap ni Rodeo Masbateño Incorporated Acting President at retired Judge Igmedio Emilio Camposano ang lahat na dumalo sa nasabing festival. Guest of honor naman si Senator Sherwin Gatchalian at dito ay kanyang ipinahayag na handa siyang magpaabot ng tulong sa lalawigan ng Masbate, lalo na sa problema sa kuryente. Ganon din sa pagpapalakas ng turismo at pagpapaganda at pagpapalaki ng airport nito. Samantala, sa pagsasalita naman ni Masbate outgoing First District Representative at Governor-elect Richard Co, na siya namang anak ng kasalukuyang Gobernador Antonio Co, kanyang ipinahayag na ang Rodeo Festival isang legasiya ng lalawigan at ng mga Masbateño. Pinasalamatan naman ito ang mga players at formal na idineklara ang opisyal na pagsisimula ng Philippine Rodeo Finals 2025. Ilan sa mga nagbabalik na team ay galing sa University of the Philippines Los Baños na halos 10 taon din ang nakalipas simula ng huli silang makilahok sa Philippine Rodeo Finals dito sa Masbate. Mayroon ding first-timer na team galing naman sa Leyte. Samantala, maliban sa event sa Rodeo Grand Arena, mayroon ding mga ganap sa Rodeo Festival Grounds o sa Masbate Grandstand, kagaya ng Urawa San Masbate Trade Fair kung saan makakabili ng mga lokal na produkto. Andyan din ang horseback riding, beer plaza at maraming iba pa. Isinasagawa din nitong nakalipas na weekend ang cattle drive kung saan nasa 150 mga baka ang pinakawalan mula sa Crossing Rotonda sa Masbate City hanggang sa Rodeo Arena.
Layunin nitong maipakita kung paano dinadala ng mga ranchero ang mga baka mula sa kanilang rancho patungo sa mga pantalan noong unang panahon na wala pang mga truck. Nagkaroon din ng Juego de Toro kung saan bukas para sa mga residente ng Masbate. Dito, may mga pinakawalang baka sa kalsada na hinuli ng mga kasaling grupo na maaaring paramihin o yung iba naman ay binebenta. Kabahagi naman ito ng dispersal ng provincial government. Karaniwang isinasagawa ang Rodeo Festival sa buwan ng Abril, pero dahil sa nakalipas na eleksyon noong Mayo, nailipat ito ngayong buwan ng Hunyo. Napapanood naman ang live sa Facebook page ng 98.3 Spirit FM Masbate ang mga events sa Rodeo Arena at may live broadcast din sa Trade Fair. Mula dito sa DZIM Spirit FM, ang CMN Masbate, Alvin Floresta, nagulat live para sa CMN Pilipinas, lakas ng katotohanan.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Alvin Floresta, mula po naman sa himpilan ng DZIM, ang Spirit FM CMN Masbate.